Kailangan pantay na pantay po yan. No, dito malalim dito, ano? Sa gitna. Malalim. Yeah, good morning po mga boss. Yan, balik trabaho na naman po tayo. Ah, Paris pick up. Ayan na, may customer na. Ah, pick up, shout out. Panikbang project po tayo ngayon. Yung destination natin sa Dream House ni Ate Aida. Dito muna tayo dadaan sa Dike. Ano po, malalim po yung ano, yung mga bako-bako doon sa ilalim, yung mga yung ano daan, may tubig. Ah, yan, dito muna yung daan natin. Maputik din po dito. Kaya lang hindi malalim yung mga bako. Tulad dun sa kabila, malalim po. Ah, medyo malayo lang po yung dinadaanan natin dito. Umiikot pa tayo. Ah.
Ayan. Dito na po tayo. Caniguan Project. Mga tropa natin. Wala pa yung iba. Yan, nasa Caniguan Project po tayo dito. Yan, pag-iba na naman po yung ginagawa ng mga tropa natin. Yan, yung, yung yero doon, tinatanggal na po natin mga boss. Tapos yung dalawang tambak, ayan. Halos mataas na po. Mataas na yung tambak natin dito. Ayan. Yung septic tank natin, ito. Okay na to. Tapos yun, nakasinta na rin, no? Nick! Ah! Ayan, nakabuhos na yung ating dalawang poste rito, kaya gagawa na tayo ng wall footing para sa asintada. Tsaka dito. Diretso po yung gando, no? Tapos tignan natin yung kung may poste ron. Kukuha tayo ng ano doon, ng ano, ng ano, bakal. Ayan, yung dalawang tropa natin nasa taas na. Ayan, nasa taas po tayo. Ayan, gutter. point five. point five yung gutter nila, makapal. Kaya lang ano, Spanish design. Dati ganyan yung gutter, pero ngayon box type na. Ano, matibay.
Madulas po dyan, boss.
Kahoy lang yung kanyang ano, framing sa roofing. Dati po ganyan ng ano, kahoy. Wala pa yung mga tubular. Saka si purlins. Pero yung yung sa atin ano, bakal na lahat yung roofing framing niya.
Yung yero. Ganito yung yero dati. Pero ngayon mga rib type, long span. Yung mga uso ngayon, tsaka yung tie span. Ayan, poste natin. Meron pang isa doon. Tapos yung iba, inati ko muna. Magdudugtong na lang po tayo pag wala na yung mga ano, yung mga yero. Na. Ito, nagiba na to. Manik. Mabilis, kaya baka medyo chipping ano, chipping gun, no? Pag-iba. Pagkatapos to, ito naman. Tapos matambakan na yan, no? Dito nakapag ano na si Junjun dito. Wall footing na dyan.
Hmm.
Tapos meron tayong abang dyan, dalawa. Para dito, asintada dito. Tapos C R po to, C R. Kwarto. Tsaka yun. Kwarto rin doon. Tsaka to, C R. Hallway. Ito yung ano, yung ano dito, yung kitchen natin dito. Meron siyang ano doon, pinto. Tambak niya hanggang dito. Yan, nakakuha kami ng bakal dito. Lagyan pa natin ng isa dito, John. John. Lagyan pa ng sa, sa gitna para sa dito. Dito, gitna. Oh. No, kahit hanggang dito lang, oh.
Pagawa niya pa kanton pakalay.
Para matibay.
O diretso.
Mm.
Basta makakalaya man.
ten millimeters po yung gamit natin ano. Dowel. Yung vertical. Tapos yung horizontal ten millimeters din. Ah. Ayan, binalik na, binalik namin uli yung yero, mainit. Ito muna yung tinanggal natin. Para yung nag, nagkatambak natin. Pero yung gutter natanggal na, no? Yung gutter natanggal na yung gutter. Tapos pagka natambakan na lahat yan, doon natin gigibayin yan. Buo.
Jeffrey, bagong gupit ah.
Opo.
Hindi may gupit kayo ka?
Yeah.
Ha? Ano? Buhay pa? O may eh? Ah. <laughs> Ah, buhay pa raw sabi ni Jeffrey. Yung gumupit sa kanya. Kaya ka pa, ano eh? Malungkot ka ta? Malungkot ka?
Wala, eh.
Ah, naka-cellphone?
Ay.
Naka-cellphone. Yan, tambak. Nag-order rin po tayo ng dalawang tambak. Ano ba pare? Okay ka na? Ngayon eh. Ayan.
Ang asawa na yung ati, ang agpay natin kita.
Ah. Oo. Okay mga boss. Iwan muna natin mga tropa natin dito. Dito sa project na muna po tayo. Yan, plastering na yung ating giniba. Para po mabantayan, no? Makapal. Rebukada muna. Meron tayong design dito eh. Binigay ni Ate I D yung design niya dito. Kailangan pantay na pantay po yan kasi lalagyan natin ng ano, ng mirror glass na tempered glass dito sa gitna. Tapos meron siyang accent na ano, na tubular ata. Ilalagay natin dito. Ayan, siyempre na naman, merienda. Master, merienda natin.
Oh, break time, boss. Saging.
Ayun, sa akin, no? Yo, mata, merienda.
Yan daw, mga boss.
Ayan, merienda yung mga tropa natin. Ito, nakano na yung ano, yung amba. Naka-duko paint na. Ito yung tiles natin. Patapos na po, ground na lang po yan. Yun na lang po sa shower area. Hanggang mamaya matatapos po yan. Tapos yung kanto sa bintana. Grout. Kaya natin install yung water closet tsaka yung ano, yung shower. Tapos tempered glass. Tempered glass na uh, shower enclosure. Ito yung ating floor drain. Ayan, ten, four inches by twelve inches po yan. Ito isa ano, ito sa water faucet na floor drain. Bali po dalawa yan. Nits.
Hmm. Yan ito.
Ito, nakapagpahid na si Master dito. Ayan po yung kapal niya. Pare, ano yung pinakamakapal? Anong ano?
three C M.
three centimeters? Tapos dito, halos pantay na lang, ano?
Wala na. Wala na.
Ayan, yan ang, yan ang plastering ng mga unang ano gumawa dito. Kailangan pantay na pantay po yan. No, dito malalim dito, ano? Sa gitna.
Ah, boss.
Malalim.
Ito, linisan lang po yun dito. Tsaka yung pinto. Tapos na lang tayo. O, oh, Mata.
Oo. Ma.
Ano na yung sauce mo ah?
Oo.
Ano, ano yan?
Besin.
Hindi, yung sauce mo ano? Ang...
Toto yung bato.
Toto yung bato? Toto yung bato lang yung sauce ni Jamata. Ayan ah. Ayan, patapos na rin po ito. Konting kembo na lang ano, Rani. Tapos grout. Tsaka yung ano, itong window. Yun. Yun. Cove light na lang po yung kulang dyan tsaka yung center light. Ayan.
Malataktago na niya.
Ay, bili, bili muna po kami ng ulam ni Jamata. Ayaw.
Oo.
Wala kaming ulam. Bili na lang ha. Doon sa kantin kay ano. Kay ate. Tara. Maglakad na mo. Dito lang po sa baba. Yung bilian ng ulam. Ayan. Meron pa, Jaw?
Ma!
Dali yung ulam, ma'am. Bili kami ng ulam. Wala kaming ulam. Ah, si ate. Ba balik na lang, balik na naman kami dito. Wala kang, wala kang gulay.
Ala, yan na yung tindahan niya.
Oh, ito, ito na lang, Jaw. Pili ka na.
Oo, yan na lang.
Kung anong gusto mo dyan.
Yan na yung tindahan.
And, ubos na.
Yan na yan, ma.
Ubos na ate yung...
Hmm, yan na yung tindahan.
Um, okay, pipili si Jamata kung ano yung gusto niya.
Kanya. Ilan?
Okay, okay na ate. Thank you.
No one. Thank you.
Okay. Kain na tayo na, Jaw. Pwede na yan na.
Oo, pwede na ito.
Tara.
Ano ito?
Ang technical.
Ayan. Ah.
Mm, kain na mga boss.
Sinawakan ko lang yan eh, medyo mata. Babi, babi.
Oh.
Eh, bangko. Oh.
Oh. Ay mga boss, kain po tayo.
Pwede lang kami Kita ko
Ano?
Hindi, pinggan.
plastic.
Ito sa Vitas Makapilya Project.
Diyan ako tingkas mingay nasin.
Para tayong nasa ano ah, Fire Master. Para tayong nasa hotel.
Tel, tel.
Jockey bar.
<laughs> Joke ba? Hmm.
Apa jauh?
Jollibee rice.
Yun.
Manyak kutsara.
Hmm.
Na. Na. Kutsara.
Service.
Ayan. Tapos na tayong kumain. Ito. Dalawa na lang po. Tapos tiles, ano na lang, grout. Tapos lilinisin na to para makapag-start na tayo dito sa ano, sa kanyang closet dito. Mm. Nakabasi project muna po tayo. Iwan muna natin si Jamata rito, ano? Okay na, Jamata? Okay, sige. Okay. Sige ba? Ikaw na bala dyan, ha?
Oo, sige.
Kampasi project. Ayan, hindi na po tayo. Ito, nakapaglagay nila sila na palang ano dito eh. Scaffold, nakahoy. Pa-plasterin din po yan. Dito sa side. Ito, nakamasil yan yung mga poste natin. Ito, wrap. Wrap finish yung wall.
Yan, gumaganda na po. Konting-konting kembot na lang. Ang Kambasi Project. Ito, kape. Ah, basta din, meron natin.
Kape, tinapay, boss.
Kapila.
<laughs> Da, si Boss Bong.
Walang pagbabago.
<laughs> Anak, anak mo yun eh.
Oo.
Yung anak niya, oh. Ang ganda. Kape. Kape nga ano?
Kape katapan
Ano yan? <laughs> Starbucks? <laughs>
Bala, basa, bala, almusal eh.
Uh, almusal yan eh.
Almusal.
Star Starbucks na.
Ilan tete Consuelo na?
Ito, plastering na rin to. Tsaka yung ano, rebukada muna yung mga poste. Bukas na ito tatapusin. Ito, patapos na po to. Ayan. Ano lang po dito, ceiling. Tsaka yung wiring natin sa ano. Bali, apat na pin lights po lalagay natin dito. Tapos wall lamp dito. Ah, tatlo. Dun sa mga canopy natin, yung downlight. Lalagay natin doon. Para may ilaw dito, dalawa. Tapos dito apat. Panglima tong ano, yung wall lamp. Yeah. Ano, kape? Erwin?
Kape po mga boss.
Kapeng ano? Starbucks? Kape ni mga ano?
Ah, habang lumalalim, lalo sumasarap.
Kape ni Mang Eddie.
<laughs> twenty twenty lang.
Kape ni Mang Eddie Barag. <laughs>
<laughs> Ayan, P V C panel. Installation na, okay na. Ano lang po yan, yung mga drop ceiling cob ang ilalagay natin. Pero magwa-wiring muna po tayo bago tayo magtakip ng ano, ng mga drop ceiling dito. Wiring muna. Kaya pinauna ko muna yung mga P V C panel kay Master. Tapos meron tayong design dito ng tatlo. Tatlo, tapos may mga pin lights po yan. Dito center light, meron mga center light yan. Hindi pa nakalabas yung mga wire niya. Dito P V C panel din yon. Tapos tsaka to drop. Drop ceiling, tambol. Okay. Yung grills yan. Nagawa na ni Ronald. two by three, tubular, one point five ang kapal niyan. Tapos one media by one media to. one by one yung yung naka natin, naka vertical natin. Yan yung grills natin. Unti-unti natatapos. Tapos naka-wiring na yung ating ano, roofing sa garage. Pwede na silang mag-install ng ano, ng spandrel. Spandrel ceiling po ilalagay natin dito. Yan, apat na pin lights po. Tapos dun, yung, dun ang kanyang ano, switch. Tapos ito. Dun din yung kanyang ano, switch.
Ano ito? Silya. Okay, palis na mga tropa natin mga boss. Ayan. Maganda na po. Itong Basi Project. Malapit na.